Ngayong araw nga mga be, ay pinalinis ako ni mama. Pinaayos ko nga muna kay papa yung kanilang higaan kasi ang gulo talaga. Pero mga be, nagugutom nga ako kaya kumain muna ako. Ang ulam ko nga pala ay Adidas na adobo. Marami ngang sinasabi si papa sa akin kung sure nga ba daw ako na aayusin ko. Sagot ko nga dyan palagi, oo. Kasi mga be, ang kalat talaga be ng kanilang kwarto. Pagkatapos nga ay nilagay ko muna sa sahig ang mga damit ni mama kasi aayusin ko. Kasi ito kasing damitan ni mama ay akong gagamit. Pinabilis ko na lang nga mga be dahil may gagawin pa. At naayos ko na nga lahat, kinuha ko naman mga damit ko para damit ko naman ang aking isilid. Hindi nga kami pinapaselfon ni mama hanggat hindi pa natatapos aming gawain. Kaya mag-e-effort talaga ako para lang malinis yan. Ang rami nga pala na yung mga damit pero puro luma na, pero okay lang.